Ayan! Good morning mga kaibigan, Tunay. Ayan. Happy New Year po sa inyong lahat mga katunay. Ayan. So, meron tayong uh, New Year ride. At uh, syempre, sabi ko nga, makakasama natin yung mga kagrupo natin sa Scalawags Isabela. So, ang ride natin for today, ayan, is uh, coordination, ano? Ayan, makiki-coordinate kami. Dahil alam nyo naman, malapit na naman ang uh, ICON. Ayan. Ang uh, Innovative City of the North Adventure Ride. So, kailangan naming uh, maki-coordinate sa Nueva Vizcaya at saka Quirino Province. Ayan. So, pupunta kami sa kanilang uh, tourism office. So, kasi yung uh, ICON ngayon, syempre, makakasama natin ang uh, Philippine Motorcycle Tourism. Yan. Oh, the best, di ba? So, magkakaroon tayo ng chance para makita ang mga magagandang tanawin sa magiging uh, rota ng uh, ICON. Yan. At syempre magkakaroon din tayo ng pagkakataon para makita ang mga iniidolo nating motovloggers. Yan. Grabe. So ayun, papunta na tayo ng seven eleven. At uh, doon ng uh, aming uh, eyeball. Yan.
So yung mga KaTunay, dito na tayo yan. Si Kuya Jedus kasama natin. Siyempre, ating uh, H P G rider. So yun, no? Daming sasakyan, ano? Uh, back to normal. Busy na ulit ang mga tao. Ayan. So ayan mga KaTunay, larga na. Kaya tatatlo lang kami. Ang uh, coordination na gagawin natin is Region two lamang. Ayan. Hindi tayo lalabas ng uh, Region two. Yung uh, magiging uh, icon ngayon is uh, adventure ride lang, syempre. At dahil uh, kasama natin ng uh, Philippine Motorcycle Tourism sa mga magagandang uh, tanawin ang uh, magiging uh, rota natin. Siyempre. To promote tourism, syempre. Yan, let's go, let's go. Yun. Dito na tayo sa Bayombong, Nueva Vizcaya. So dito yung uh, kanilang uh, tourism office. So kailangan nating pumunta sa kanilang uh, tourism office dahil uh, sabi ko nga ang uh, Philippine uh, Motorcycle Tourism ang uh, magiging uh, katuwang natin sa darating na icon. So ang uh, magiging uh, checkpoint kasi natin is mga tourist spot ng uh, Region two. Ayan, kaya kailangan nating maki-coordinate. So yun, mga KaTunay, dito na tayo. Hanapin na natin ang uh, tourism office nila. So makiki-coordinate tayo kung saan pwedeng mag-checkpoint ng kanilang tourist spot dito sa Vizcaya. Provincial Tourism and Culture Office. Ayan, we're here.
Namimili po kami ng mga tourist spots dito sa dito sa Nueva Vizcaya wherein uh, pwede po sanang gawing checkpoints ng mga riders. Uh,
Pumunta dito.
So yan mga tunay, okay na tayo. So pupuntahan naman natin sunod yung mga tourist spot nila. Punta tayo ng Ambaguio. Yan. Siguro doon na tayo mag-breakfast. Yan. So, yan. Thank you. Ah, Tourism Office ng Nueva Vizcaya. Ma'am Costales ata ang apelyido niya. Yun. Let's go! So pupuntahan natin yung uh, tourist spot sa Ambaguio para kausapin yung uh, owner na gagawin nating uh, pit stop yung uh, kanilang uh, lugar. Yan. So ang icon ngayon ay uh, adventure loop na. Yan. Activity ride, hindi lang basta ride. So meron silang uh, kailangang uh, gawin, diba? Ayan. So papunta na tayo doon. So yan mga katunay, paakyat na tayo ng Ambaguio. Ayan. Good weather, lamig. So yan mga katunay, malapit-lapit na tayo sa ating uh, destinasyon. Yan. So nararamdaman ko na yung lamig. Ayan oh, ang ulap oh. So ayan, nandito na tayo mga katunay. Umikot lang ako kasi naalala ko to eh. Nahirapan sila dito eh. Yan, hindi siya masyadong maputik. Kasi last time nung pumunta kami dito, close, tapos maputik pa. Woo, yeah. So we're here. Ayan yung site. Ayan. Welcome to Skyscape three sixty Ambaguio Nature Park. Yan. Register here. Saan? Register na tayo. Good morning.
Maglalagin si Katunay. Hello po, ma'am.
From Cauayan City.
Good morning po.
Ang oras na, eleven sixteen seventeen.
eleven seventeen.
Yan.
Isa sa mga napili namin na magiging checkpoint para dun sa motorcycle tourism namin.
So ayan mga katunay, nandito na yung owner ng
So hindi siya, kwan ma'am, hindi siya karera.
ano ba to? Skyscape three sixty.
Actually ma'am, uh, ina-eye namin na kapartner ang Philippine Motorcycle Tourism Manila, which is ongoing naman yung communication namin.
Yan. Paragliding. Ayan na siya. Check natin yung mga spot nila, no? Ayan.
Ito yung paragliding. Yan, let's go. Uy, taas na natin, oh. Yo, this is the paragliding site, ano. Grabe. Ganda. Napakagandang lugar. Daming tao. So dito na tayo mag uh, brunch dahil eleven thirty na. Yo. Ayan sila. See you now. We're good to go. Goodbye. Ay. Ayan. So, ang uh, aming next destination is Lower Magat. Ayan. So yan mga katunay, pababa na tayo. So ang diskarte dito, diretso ka muna dun sa taas para sure. Ayan. Ayan. Alanganin yan eh. Medyo alanganin yung ganyan. So kailangan diretso ka muna sa taas. Ikot muna tayo. Ayan, para suwabe ang baba. So yan mga katunay, dito na tayo sa G N B. Ito yung isa sa magiging uh, tourist spot natin. Itong G N B. So yun, dito na tayo sa G N B. Ayan oh, Buko Pie. Ito ang isa sa magiging ayan, tourist destination na pit stop nila ng ating mga participant. Ayan, nakita mo naman kung gaano karaming pila dito sa Buko Pie nila. Ayan.
Ito yung uh, legit na buko pie talaga. G N B.
So yun, okay na. Tayo dito sa G N B. Ayun, pumayag yung owner. Pero ang magiging pit stop natin dun sa resto nila, sa restaurant ng uh, G N B. So yan mga katunay, we're here at uh, Lower Magat Eco Tourism. Yan.
So yun mga katunay, dito na tayo sa Elmet Park Reservation and Ticket Booth. Dito yung office nila, pinaka-office nila. Ayan. Lower Magat Eco Tourism pala. Ayan. Welcome to Elmet. Ayan, maganda kasi dito sa Lower Magat kasi marami kang uh, activities na pwedeng gawin. Ayan, so talagang isa ito sa tourist spot ng uh, Nueva Vizcaya. So papasok tayo sa loob, ano. Check natin kung uh, anong pwedeng gawin ng mga riders natin. Yun, oh. Ganda. So yun, tamang-tama tong ano, tong Elmet, itong Lower Magat, ano. Pagka meron kayong uh, family gathering, ayan. Puro pamilya yung nasa loob. Kompleto, meron silang boating, meron silang poolside. Ayan, pwede kang mag-picnic. Ayan. Kung gusto mong mag-jogging dito sa loob, pwede.
Ayun. Thank you. Elmet yan. Lower Magat Ecotourism.
Ayan ang sinasabi ko! Ha! Umuulan banda rito. Banda doon, maganda ang weather, walang ulan. Ayan, so ayan mga katunay, yung isang kasama natin si Mong, eh naiwan na dito sa Alicia. May dadaanan pa daw siya dyan sa looban. So ayan, kasama ko na si Kuya Jedus. Ayan. Sakto siya oh, sayang. Hop. Yes sir! Cauayan City! Woo! So yun mga katunay, hiwalay na kami ni Kuya Jedus. Rush hour na eh. At uh, labasan na naman ng mga galing sa trabaho. So ayun mga katunay, dito na tayo. At uh, pauwi na rin tayo. At syempre, papasalamat ako. Nako, close. Walang nakalagay doon. <laughs> Close road. Ayan. Ayan, papasalamat ako. At sa ating unang ride ngayong uh, twenty twenty-four. Ayan. At uh, salamat kay uh, Kuya Jedus at saka kay Edison. Ayan, uh, nakasama nating uh, nag-ride. At uh, syempre salamat din dahil uh, naging uh, ligtas ang uh, ating ride. Ayan. So ayun ah. At uh, naging maayos ang uh, lakad natin para sa darating na Icon. Yan, Innovative uh, City of the North uh, Adventure Loop. Ayan, maraming salamat. So uh, abangan na lang ng ating mga rider dahil limited slot lang yun ano sa page. Uh, so nasa five hundred participants lang tayo. Pero basta basta abangan nyo na lang sa page ng uh, Icon yung uh, details ng uh, magiging palaro. At syempre ang partner natin dito ang uh, Philippine uh, Motorcycle Tourism. Yan.
So the best tong larong to ano, hindi lang siya basta takbo lang ng takbo. So uh, makabuluhan tong larong to mga katunay.
Maraming salamat sa inyo. Ayan.
Palagi ko rin sinasabi sa inyo na mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. At ayun, at uh, syempre ako ay uh, bumabati sa inyo ng uh, Happy New Year mga katunay. At uh, tandaan nyo yung uh, palagi kong sinasabi sa inyo. Ayan. Na hanggat nandiyan kayo, eh andito ako uh, para sa inyo. Gagawa pa tayo ng maraming uh, videos. At uh, pansamantala ko munang tatapusin ng ating vlog dito at magkita-kita tayong muli sa aking susunod na vlog. Maraming salamat sa suportang tunay, mga kaibigan tunay. Lagi niyong tandaan, Noel G loves you all. Bye-bye.